Magandang tanghali na ka-viewers, sapagkat <laughs> busy-busy nga ngayong araw. At nanghihinayang naman ako hindi i-vlog itong ginagawa namin dito sa amin sa barangay sa Hapag. Ayan, tapos kami po ay kasalukuyang nagagarden nga. At isa sa pamamaraan na i-share ko sa inyo yung ginagawa nitong ating mga kasamahan sa pangunguna ni Chuili, sapagkat siya yung master sa pag-design about sa garden, lalo na pag mga high value crops ang itatanim natin. Panoorin po natin mga cup viewers. Back! Viewers, yung aking mga mustasa at sili na nga, ayan, ongoing na. Ito yan, mga mustasa. Pichay! Lipat ko aming hapon. At nandito pa yung ibang binhi na suportado ng ating DA, ng ating mouse office. Ayan, oh, may kangkong pa. Para magamit dito sa hapag or sa tsaka sa BNC Garden na pinagpisan na po namin. At ready na nga po, ayos na po itong aming punlaan. Kailangan na lagyan ng harang para hindi makapasok ang mga pasaway na insekto. At malinis na malinis na nga po ang aming gulayan sapagkat pinagtutulungan ng mga volunteers, ng SLP members at ng iba pang mga kabarangay nandito sa Sibuyao. Ayan. Ito na, at kasalukuyan nga pong busy-busy ang isang masipag kong mga volunteer sapagkat naka-duty sila ngayon. Ang aking lupo na si Chuwili na wala man lang nahawakan pangkaso sapagkat hindi ka lumalampas sa kanya. Ito, naglalagay ng mulching. Ayan, kita mo yung sukat ng distansya, di ba? Ilan ang sukat, Chuwili, ito? 100 centimeter, millimeter.
Centimeter.
At ito naman yung ating kawad. Kung dati kasi ang ginagamit namin sa paglagay ng ganito ay banban or yung kawayan, pero kawad na lang gamitin nyo. May calcium, may iron pa. <laughs> Ayan, ito yung ginagawa namin ngayon dito. Then ito ready na, nakaplat na are, ready na siyang taniman. Mas angkop kap viewers, yung pagtatanim sa tag-ulan na nakamulching sapagkat maulan nga, matubig. Kaya ito yung dapat ninyong ginagawa. Bumili kayo nito, worth to, mga 2.5 na siguro ito ngayon, yung mulching film na yan. Ayan. Then ito, pinakanalan ko na rin itong lugar na to. Kita nyo naman. Mga viewers, ay na-ready na nga, nakapunla na itong ating, ito kasing malunggay, sa requirements din na mayaman sa legumes na ipapakain sa malnourished, ay pinunla ko ng ganito nga. Ayan oh. Ng forma, diba? Napaka high-tech, no? Kumbaga tumubo na sila. At ito naman, ayan. At yung iba tinanim namin doon sa gilid. Tataniman pa namin yung gilid niyan para lalo mas dumami yung aming aanihin. Ito yung sukat, worth kasi laki ng mulching nga, lampas na 1.25 meters o 1.2 siguro to. Ano natin. Ito yung okra, naaalis na rin mamaya. Yung mga nauna dito tanim, mga upo. <laughs> Upo. Itong kapaya, yan.
At talagang nilalagyan din ng tansi nga ito para mas pantay or mas malawak yung area na ito naman binungkal ko kanina to para makanalan. At yung dating sili, may plano naman ito mga ka-viewers, kaya lang ay utay-utay lang tayo ng paggawa. At staggered. Pagamat required nga ito ng ating pamahalaan na isagawa yung halina't magtanim ng prutas at gulay sa barangay, itong hapag ay ginagawa talaga ito sa barangay para makatulong din na makapasok nga yung income sa barangay natin o sa pundo ng barangay, then makatulong sa ating mga malnourished children na ipinapakain natin, sapagkat marami din kami dito sa Sibuyaw na malnourished sa mga bata na kailangang tulungan na maibalik sa kanilang kalusugan, mapalusog sila para sa future. Sila naman yung mga bata malusog na magtataguyod o gagawa ng pamilya na mas epektibo sa darating na panahon. Yan mga kap-viewers, yung babang yun, yan kay at Jocelyn, yan yung kay Ibit. Yan po ay mga buo po ang tanim. Mga yan, mais na yan, maisan. Kay Chuboy naman yun dun. Yan. At kasalukuyan mga busy nga po mga kap-viewers yung aking mga kabarangay, sapagkat sila ngayon ay ongoing yung pagtatalukan at pagtatanim ng palay. Bagamat pare nga ang ulan, ay hindi pa rin sapat yung ibang tubig, naghihintay pa rin. Ayan, sila bungkal-bungkal na at nagapunla na. At ako na may nagbabantay ng aking ipupunla. Ayan. Ito yung okra. O ayan, ka-viewers, mga kapaya. Pero kapaya, ka-viewers, sa lalaki, hindi natin pwede gawing babae ito. Meron magagaling, pero ito ay puputulin lang namin. Gagamitin namin sa pampain sa kuhol para hindi inuubos ng kuhol yung mga punla. Yan, nakadalawang plat ho kami ngayon at magi 11:30 na. Tatlo lang yan, lalo kung marami. Pag marami pong kasama, mas marami yung nakatahang, kaya mas less pag konti lang. Ito may tanim itong rabanos, itong lugar na to. So rabanos na yan. Wala mga ka-viewers, ang vlog natin ngayong araw, maiksi man, pero sana i-adapt nyo ito sa inyong mga barabarangay dyan, gawin nyo sa inyong backyard para mas makasustain kayo sa inyong mga Gulay-gulay o buhay-buhay na makapagulay o panlahok man sa mga ulam-ulam para maihain natin sa mga anak o sa asawa natin ang mga sustansyang mga gulay na ating produce na ligtas kainin sapagkat tayo mismo yung gumawa. Yun ang napaka-importante sa isang magtatanim. Kaya yan, yung kita mo yung maisan, no? Shout out sa inyo lahat. Pasensya na at medyo na <laughs> paminsan-minsan lang yung vlog. Pero ngayon, bago ang cellphone, makakapag-vlog na tayo ng maayos dito sa ating barangay. At medyo pinapawisan nga ka viewers. Two plots. Monitor niya para mai-adapt din ninyo sa inyong mga hapag, lalo sa mga kapitan, sa mga kagawad ko dyan, kakapwa ko kagawad, lingkod barangay. I-adapt niyo ito sa inyo-inyo. Bagamat kami nasa bundok nga at malaki naman yung aming lupa dito na pwedeng mahiram o masaka, hindi na namin kailangan gawin yung urban gardening. Hindi naman siya angkop dito. Shoutout kay Chokoto, ayan. Sipag niyan. Tatlo ang asawa niyan. First, subscribe my channel, Kap Reden, at pindutin ang notification bell para laging update sa aming mga video. At yun lang. Ingat kayo lagi. I love you. We love you all. Bye-bye.